Good morning, good morning mga kahamog. Uh, yan, dito tayo sa ating ano, sa ating tindahan ng mga gulay. Ayan, may harang nga pala yung harapan niyan kasi tutok na tutok yung araw dito sa mga gulay ko. At ayan, oh, nakapaglatag tayo ng maayos ngayong magaga kasi tumigil yung ulan. Pero kanina pagdating namin madaling araw, medyo malakas yung ulan kaya ang paglatag namin ay medyo naabala kasi naulan. So ngayon, ang ganda ng sikat ng araw ngayon eh, oh. Hmm? Saka hindi na tuloy pati yung aming tree planting sa F M I. Sa H P G F M I hindi na tuloy. Kasi nga masama nga ang panahon kanina, medyo malakas ang ulan. Ang mga simula alas kwatro ng madaling araw hanggang umaga. Ayan. So ayun mga kahamog, paki-share po ng aking video at paki-subscribe na rin sa lahat ng hindi makakapag-subscribe dyan. Suportahan nyo guys si Kahamog para marami rin tayong matutulungan at paki-comment kung saan hanggang saan umabot tong video ito. So yun, ingat po sa lahat, sa lahat ng mga sakuna na dumarating dito sa ating Pilipinas. Eh, mag-ingat po ang lahat. May, may balitang magla-lockdown ang buong Metro Manila yata sa twenty. Ayan. Kaya ingat po tayo. Parati tayong magdasal kahit saan tayo pumunta. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat mga kahamog. Ingat po tayong lahat. Maraming salamat po.